Ang kwentong tutunghayan natin ay ang pag-iibigan ni Dante at Elisa. Masasaksihan natin kung paano nila ipinaglaban ang kanilang pag-ibig. Sa isang tahimik na baryo, sa gilid ng isang malawak na bukid, nakatira si Aling Marta kasama ang kanyang anak na si Elisa. Bagamat kapos sa pera, masaya sila sa simpleng buhay. Si Elisa ay maganda, may mahabang itim na buhok, maputing balat, at maamong mukha na parang anghel. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang kabaitan at pagiging masayahin ang tunay na nagpalapit sa kanya sa puso ng mga tao. Isang araw, habang nangunguha ng mga gulay sa bukid, dumating ang isang lalaking nakaputing kotse. Si Dante, isang mayamang binata, anak ng mga kilalang negosyante sa bayan, ay pumunta roon upang magpahinga mula sa ingay ng lungsod. Naakit siya sa payak na kagandahan ni Elisa, at tila may kakaibang bugso ng damdamin ang naramdaman niya sa unang beses na makita ito. Nang magkaharap sila, napatingin si Elisa kay Dante at mabilis na ibinaling ang tingin. Sino kaya siya? Tanong ni Elisa sa sarili, habang bumabalik sa kanilang kubo. Mula noong araw na iyon, laging binabalik-balikan ni Dante ang baryo. Gumagawa siya ng mga dahilan para makausap si Elisa, hanggang sa isang hapon, sa ilalim ng isang puno ng mangga, nilakasan ni Dante ang loob na kausapin siya. Magandang hapon, Elisa, bati ni Dante na may ngiti sa kanyang labi. Nagulat si Elisa na alam ng binata ang kanyang pangalan. Magandang hapon din po, paano niyo po nalaman ang pangalan ko? Madali lang, sagot ni Dante habang humadjakik. Sinabi ng isa sa mga tao rito. Matagal na kitang napapansin. Hindi alam ni Elisa kung anong isasagot. May halong kilig at kaba sa kanyang dibdib. Kilala si Dante bilang anak ng mayamang pamilya, at ang kanyang simpleng buhay ay malayo sa mundo ng binata. Elisa, maaari ba kitang dalawin paminsan-minsan? Tanong ni Dante. Pero, bakit po ako? Sagot ni Elisa, may pag-aalinlangan. Alam niya ang agwat sa pagitan nila. Hindi ko rin alam, sagot ni Dante. Pero sa tuwing kasama kita, parang kamplito ako. Simula noon, nagiging madalas ang kanilang pagkikita. Sa bawat tagpo, lalo pang nahuhulog ang loob nila sa isa't isa. Sa kabila ng takot ni Elisa sa magiging reaksyon ng pamilya ni Dante, hindi niya maiwasang mahalin ang binata. Alam nilang kailangan nilang itago ang kanilang relasyon, lalo na sa mga magulang ni Dante. Isang gabi, sa ilalim ng mga bituin, nag-usap sila. Elisa, mahal kita, sabi ni Dante, mahigpit ang hawak sa kamay ng dalaga. Tumingin si Elisa sa kanya, ang mga matay punong-puno ng emosyon. Mahal din kita, Dante. Pero paano tayo? Hindi ito magugustuhan ng mga magulang mo. Hayaan mo sila. Lalaban tayo para sa pag-ibig natin, sabi ni Dante, tiyak sa kanyang damdamin. Ngunit alam nila sa kanilang mga puso na hindi ito magiging madali.
Hindi nagtagal, nalaman ng mga magulang ni Dante ang kanilang relasyon. Si Don Fernando, ang ama ni Dante, ay galit na galit. Si Doña Regina naman, ang ina, ay sobrang dismayado. Isang hamak na probinsyana ang babae. Hindi siya bagay sa iyo, Dante. Sigaw ni Don Fernando habang kinakausap ang anak. Hindi ko kailangan ng basbas niyo, mahal ko siya. Tugon ni Dante, pinipilit ipaglaban si Elisa. Kung ipagpapatuloy mo yan, wala kang mamanahin sa amin. Ipapakasal ka namin kay Victoria, anak ng mga negosyanteng Ramos. Siya ang tamang babae para sa'yo. Pahayag ni Doña Regina. Si Victoria ay maganda, edukada, at galing din sa mayamang pamilya. Matagal nang gustong ipakilala si Dante kay Victoria, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng interes ang binata. Nalaman ni Elisa ang tungkol sa plano ng mga magulang ni Dante. Bagamat masakit, handa siyang palayain ang binata para sa kapakanan nito. Hindi ako bagay sa'yo, Dante, umiiyak na sabi ni Elisa. Mas mabuti pang kalimutan mo na ako. Elisa, hindi ako susuko. Hindi ko hahayaan na ang mga magulang ko ang magdikta ng buhay ko, tugon ni Dante habang pinupunasan ang luha ng dalaga. Pero ang balita ay mabilis kumalat, at dumating kay Victoria ang chismis. Pinilit ng mga magulang ni Dante na ayusin ang kasal sa lalong madaling panahon. Dumating ang araw ng engagement party nina Dante at Victoria. Isang engrandeng handaan ang inihanda ng mga magulang ni Dante sa isang malaking hotel sa lungsod. Dumagsa ang mga kilalang tao sa lipunan, at naghihintay na lang ng pagdating ng magkasintahan. Ngunit habang hinihintay nila si Dante, napansin ng lahat na hindi ito dumating. Walang makapagsabi kung nasaan ang binata. Sa isang maliit na bahay sa baryo, nagmamadaling nag-impake si Dante ng mga gamit habang hinihintay siya ni Elisa. Sigurado ka ba dito, Dante? Tanong ni Elisa, halatang nag-aalala. Oo, Elisa, magkasama tayo, at kahit ano pa ang mangyari, hindi kita iiwan, tugon ni Dante. Umalis sila ng gabi na, sakay ng isang lumang kotse, papalayo sa lahat ng humahadlang sa kanilang pagmamahalan. Nang mapagtanto ng pamilya ni Dante na tumakas siya, galit na galit si Don Fernando. Hanapin sila. Hindi ko hahayaang masira ang pangalan ng pamilya natin dahil lang sa isang hamak na babae. Sigaw ni Don Fernando sa mga tauhan nila. Nagsimula ang malawakang paghahanap sa magkasintahan, gamit ang lahat ng yaman at impluwensya ng pamilya. Sinundan nila ang bawat posibleng ruta, nagtanong sa mga tao, at inabangan ang bawat daan. Si Doña Regina naman, kahit nagalit, ay nag-aalala para sa kanyang anak. Baka mapahamak si Dante. Kailangan nating mahanap sila agad. Makalipas ang ilang araw ng pagtakas, natagpuan ng mga tauhan ng pamilya si Dante at Elisa sa isang maliit na bayan sa probinsya. Pagod na sila mula sa paglalakbay, at wala nang halos pera para magpatuloy.
Dante, anong gagawin natin? Tanong ni Elisa, halatang takot sa maaaring mangyari. Hindi ko alam, pero hindi ako susuko. Mahal kita, Elisa, sabi ni Dante habang hinahawakan ang kanyang kamay. Ngunit bago pa man sila makagawa ng plano, dumating na ang mga tauhan ng pamilya ni Dante. Agad silang hinuli at dinala pabalik sa lungsod. Nang dumating sila sa mansyon ng mga Montemayor, agad na ipinaalam ni Don Fernando kay Dante ang kanyang galit. Ikaw, Elisa, wala kang karapatan sa anak ko. Sigaw ni Don Fernando habang pinapahiya si Elisa sa harap ng lahat. Si Dante ay pilit na nilalabanan ang mga tauhan ng kanyang ama na pumipigil sa kanya. Huwag mong saktan si Elisa. Mahal ko siya. Ngunit walang pakialam si Don Fernando. Ipinasara niya si Elisa sa isang maliit na silid ng kanilang mansyon, walang kalayaang makausap man lang si Dante. Hindi natitiis ni Dante ang ginagawa ng kanyang mga magulang kay Elisa. Sa isang gabi, habang natutulog ang lahat, sinubukan niyang palihim na makapasok sa silid ni Elisa. Elisa, nandito ako, bulong ni Dante habang unti-unting binubuksan ang pinto. Akala ko hindi na kita makikita, sabi ni Elisa, luhaan pero may pag-asa sa boses. Magsama tayo, Elisa. Kahit ano pa ang mangyari, lalaban tayo, sabi ni Dante habang niyayakap ang dalaga. Ngunit bago pa man sila makalayo, nahuli sila ng mga gwardya ng pamilya. Pinalo si Dante ng kanyang ama. Wala kang utang na loob. Ginawa ko ang lahat para sa'yo, para sa kinabukasan mo, tapos sisirain mo lang ang pangalan ng pamilya natin para sa babaeng yan. Sigaw ni Don Fernando habang pinipigilan ang kanyang sarili na sampalan ang anak. Hindi ko kailangan ang yaman nyo. Hindi ko kailangan ang pangalan nyo kung hindi ko naman makakasama ang babaeng mahal ko. Sigaw ni Dante, habol ang hininga sa galit. Si Elisa ang buhay ko, Papa. At kahit anong gawin nyo, hindi nyo kami mapaghihiwalay. Pinalayo si Dante mula kay Elisa at ginapos sa sariling kwarto. Habang nakatingin siya sa bintana, naisip niya ang bawat pagkakataon na magkasama sila ni Elisa, ang mga ngiti, mga tawanan, at mga pangarap na kanilang binuo. Hindi ako papayag na magtagumpay sila, bulong niya sa sarili. Gagawa ako ng paraan. Sa sumunod na araw, habang pinag-iisipan ng pamilya ni Dante kung ano ang gagawin kay Elisa, sinimulan ni Dante ang pagbuo ng plano para makatakas muli kasama ang dalaga. Nakahanap siya ng kasabwat sa loob ng mansyon, isang matandang hardinero na malapit sa kanya.
Isang gabi lang, Mang Pilo. Kailangan ko lang kayong tulungan ako. Ayokong manatili dito habang si Elisa ay nagdurusa, pakiusap ni Dante. Panginoon Dante, delikado ito. Kung mahuhuli tayo, baka mas malala pa ang mangyari. Pero dahil alam kong tunay ang pagmamahal mo, tutulungan kita, sagot ng matandang hardinero. Sa kalaliman ng gabi, habang tahimik ang buong bahay, pumasok si Mang Pilo sa silid ni Elisa, dala ang susi. Niyakap ni Elisa si Mang Pilo sa pasasalamat at mabilis silang lumabas. Sa kabilang bahagi ng mansyon, hinintay ni Dante ang senadorias. Nang makita niya si Elisa, mabilis silang nagyakap at tumakbo palayo. Naghanda na sila para muling tumakas, pero sa pagkakataong ito, alam nilang wala nang balikan. Naglakbay sina Dante at Elisa palayo sa lungsod. Hindi nila alam kung saan sila patungo, ngunit ang mahalaga sa kanila ay magkasama sila. Sa bawat kalsadang kanilang tinahak, mas lalo nilang nararamdaman ang kalayaan. Paano tayo mabubuhay? Tanong ni Elisa habang naglalakad sila sa isang madilim na daan. Wala akong pakialam. Gagawin ko ang lahat para sa atin. Magtatrabaho ako, magsisimula tayo ng bago, sagot ni Dante habang hawak ang kamay ni Elisa ng mahigpit. Alam nila na hindi magiging madali ang lahat. Wala silang pera, wala silang tirahan, ngunit sa bawat hakbang, mas lalong tumitibay ang kanilang pagmamahalan. Hindi nagtagal, natuklasan ng pamilya ni Dante ang muli nilang pagtakas. Galit na galit si Don Fernando, at pinilit niyang gamitin ang kanyang impluwensya upang matunton ang anak at si Elisa. Masyado na itong lumala, Fernando, sabi ni Doña Regina, na hindi na makatiis. Kailangan nating kausapin si Dante ng mahinahon. Hindi natin sila masisira sa ganitong paraan. Mas pipiliin kong patayin ang pagmamahalan nila kaysa hayaan na masira ang pangalan natin. Sigaw ni Don Fernando, bulag sa galit at pride. Pinakilos nila ang lahat ng tauhan upang hanapin ang magkasintahan. Sa bawat bayan na kanilang dinaraanan, parang lagi silang isang hakbang na lang bago matagpuan sina Dante at Elisa. Sa isang maliit na baryo, sa dulo ng isang mapunong burol, nagtago sina Dante at Elisa. Doon, natagpuan nila ang kapayapaan pansamantala. Subalit alam nilang hindi ito magtatagal. Ang mga hakbang ng mga tauhan ni Don Fernando ay papalapit ng papalapit. Hindi na tayo makakatakas sa kanila, sabi ni Elisa, takot na takot. Hindi kita iiwan, Elisa. Gagawa ako ng paraan, kahit na ito na ang huli nating laban, sabi ni Dante, matapang pero puno ng emosyon. Hindi nagtagal, natagpuan sila ng mga tauhan. Inilabas ni Don Fernando ang galit niya kay Dante, pero sa pagkakataong ito, mas matapang na hinarap siya ng anak.
Ano ba ang gusto mo, Papa? Pera, karangalan. Hindi ba pwedeng maging masaya ako sa babaeng mahal ko? Sabi ni Dante, ang boses niya'y puno ng determinasyon. Mabubuhay kayo sa hirap, wala kayong aasahan. Sigaw ni Don Fernando. Mas pipiliin ko iyon kaysa mabuhay sa karangyan pero wala ang pagmamahal. Kung hindi niyo matanggap si Elisa, magpapaalam na kami, sagot ni Dante, habang hawak ang kamay ni Elisa. Sa wakas, nagising ang puso ni Doña Regina sa ipinapakitang tapang ng kanyang anak. Lumapit siya kay Don Fernando, mahina ngunit puno ng kahulugan ang kanyang boses. Fernando, tapos na ito. Hindi natin sila pwedeng pilitin. Mas pipiliin ko nang makita ang anak natin na masaya kaysa patuloy na masaktan. Nag-isip ng malalim si Don Fernando. Mabigat sa kanyang loob, ngunit unti-unting bumigay ang kanyang galit. Kung ito ang desisyon mo, Dante, hindi na kita pipigilan. Pero tandaan mo, ito ang huling pagkakataon. Hindi na nagdalawang isip si Dante. Mahigpit niyang niyakap si Elisa at sinabi, ito na ang simula ng bago nating buhay. At sa pagkakataong iyon, nagtagumpay ang pag-ibig. Kahit na puno ng pagsubok, nanag ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng lahat ng hadlang. Nagsimula silang muli, payak ngunit puno ng pagmamahalan, na walang yaman o karangalan ang makakapantay. Kung nagustuhan ninyo itong kwento at gusto nyo pa makinig at tunghayan ang iba pang kwento, paki-like, share and subscribe itong channel na ito. Salamat po.